Bruno, hindi ka makatulog pag ako yung katabi. Ha? Hindi ka makatulog. Bruno. May hindi nasagot. Ha? Bruno. Hindi ka nasagot. Hmm? Hindi ka nasagot. <laughs> Hindi makatulog. Ha? Laging puyat. Eh sa gabi naman ikaw namumuyat. Pinupuyat mo kami sa gabi. Eh. Ha? Oh, tapos nga pikit na pikit eh pag kinakapulong. Eh talaga naman. Hindi na makausap ng matino are. Ha? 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 <laughs> Sarap na sarap eh. Sarap na sarap. Sarap na sarap sa himas daw sa tiyan. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Sarap ga? Masarap, Bruno? Huh? Hmm? Hmm? <laughs> Sarap eh, sarap na sarap eh. Sarap na sarap eh, sarap na sarap. Hmm? Hmm? <laughs> Hmm. <laughs> Tulog tayo. <laughs>